Kaibigan, ah, ngayon ko lang ito napuntahan dito sa ano sa may ano ng Butulan mga kaibigan, tawag nila Butulan. Grabe, ang ganda mga kaibigan. Siguro ito mga kaibigan sa pag kapag sobrang lakas ng amihan, grabe yung alon dito malalaki. Mga kaibigan. Pero may buhangin siya mga kaibigan sa gitna. Huh? Hmm. Grabe. No? Ayan, lapad ng bauran niya mga kaibigan. Lakas ng agos. Hmm. Ganda. Bigla lang siya lumitaw dito mga kaibigan. Sa gitna ng laot mga kaibigan. <laughs> Ang ulam. Palaka mga kaibigan. Aw, palaka. Magi. Magi mga kaibigan. Saka nilagyan ng itlog. Mga kaibigan, no? Ayan mga kaibigan ang kanin. Hmm, sarap mga kaibigan. Yummy! Yan ang ulam namin. Hindi kami nakahuli ng isda. Ano, ang ganda talaga mga kaibigan ng ano na ito. White sand mga kaibigan. Siyempre, kaya lang hindi naalagan. Kaya ganito mga kaibigan, may, may mga bato-bato siya. Pero kapag naalagan yan mga kaibigan, wala kang makita bato-bato. Kapag nila, ano mga kaibigan, linilinisan, tinatanggal yung mga bato. Ganda mga kaibigan. Patayan ko ng building mga kaibigan. Magkapira ako.